Good morning po mga kalaki, alas singko na po ng madaling araw at syempre po mga kalaki, gising-gising na po dyan sa masusugid nating mga lucky followers dyan, nagising na po oh. Syempre po mga kalaki, ano na po, anong petsa na, gising na po mga kalaki oh. Third week na po ng April mga kalaki, baka tulog na tulog na tulog na tulog na tulog na tulog na tulog ka pa. Gumising ka na mga kalaki dahil ibibigay ko na po ang mga masuswerteng two-digit lucky numbers ngayon pong umaga para po sa inyo mga kalaki. Okay, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay kumuha ka na ng mga listahan at makinig ka na po mga kalaki. Alagaan niyo po ang mga lucky numbers na ibibigay ko ngayon. Ang ingay naman ng motor na yun. Ganyan po talaga pag umaga rito, pinapaandar yung mga motor, mga para daw uminit yung makina. Pasensya na po ang ingay, ano po. Pero mga kalaki, tandaan niyo po ha, ang lucky numbers namin, two-digit lucky numbers po. Inaalagaan po ang mga numero namin ng three days bago po natin palitan. Kaya sa mga interesado po dyan na kunin ang mga lucky numbers namin, ibibigay ko na po sa inyo ngayon umaga. Ito na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers po sa, syempre sa Aklan, dose labing-walo, Cebu, nuwebe twenty-one, Masbate, trese singko, Ilocos Norte, siyete dos, Ilocos Sur, uno twenty, Nueva Vizcaya, singko dos, Nueva Ecija, otso onse, La Union, twenty-tres dose, Pangasinan, four sixteen, Pampanga, five, ano to, five fourteen, Quezon City, eight Gis. At syempre po, Aurora, twenty-nine twenty-one, Laguna, tres singko, Quezon City, one dos, Olongapo, five siyete, Davao, siyete fourteen, Tarlac, five twenty-seven, Quirino, sais nineteen, Bacolod, eight twenty-two, Cavite, thirty thirty-five, Taguig, twenty thirty-one, Mindoro, ten seventeen, Marinduque, eleven eighteen, Caloocan, siyete twenty-five, Muntinlupa, twenty-one twenty-four, Palawan, five fourteen, five twenty-four, Zambales, twenty-nine twenty-one, ay twenty-nine thirty-one at Apayao, two four. Isunod po natin ang Isabela, eighteen twenty-one, Tuguegarao, twenty-three twenty-five, Roxas, twelve fifteen, Capiz, five twenty-one, Bohol, seventeen fourteen, Bulacan, twenty-two five, Baguio, one twenty-three, Bicol, two five, Batangas, one Gis, Bataan, Gis thirteen, Butuan, three nineteen, Benguet, five thirty-one, Iloilo, twelve twenty-six, Leyte, twenty-one thirty, Samar, eleven sixteen, Parañaque, five four, Manila, six seven, Pasig, twelve fourteen, San Juan, five sixteen, Marikina, three fifteen. At syempre po mga kalaki, puputulin natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nakaabang po araw-araw po na nakatutok ng, na gusto po ng mga lucky numbers na galing po sa amin ni Lola Carmen. Okay, para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers na tatayaan nyo po sa S T L, sa Lotto Pilipinas, National at abroad at weteng dito lang po sa vlog namin araw-araw. Okay mga kalaki, bago ko po ibigay at idugtong ang mga susunod na mga two-digit lucky numbers sa mga bago po dyan na dapat nakafollow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers araw-araw. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan po. Hanapin nyo po Red Parunquin po sa Facebook. I-check nyo po ang followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers. Check sa Facebook kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na may fifty-one thousand followers at saka po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong, uh, sixteen thousand six hundred followers. At syempre po, uh, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, at heart ng heart mga kalaki, automatic po papadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po diyan po sa messenger mo na alagaan mo po ng three days bago mo po palitan. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan sa loob ng three months sa mga Lotto Pilipinas, abroad, national, weteng, S T L yan. Susuportahan ko po ang mga lucky numbers mo. Ako po magbibigay. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo pag member ka ng private consultation. Okay? Tandaan nyo po, ito po ay walang pilitan. Kaya sa mga interesado na subukan ng lucky numbers namin, magpa-member ka na. Usap tayo sa messenger ko, mag-message ka na, tatawagan kita para ang na-follow mo ako po at hindi po yung ibang mga uh, gumagaya po sa amin mga kalaki. Okay, tandaan nyo po yan ha. Uh, dapat makausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so tutok na po rito mga kalaki. At eto na po, isunod na po natin ang ating mga lucky numbers ng mga two-digit lucky numbers. Marikina, six nine, Tabuk, five eight. Romblon, twenty-three fifteen. Angono Rizal, one fourteen. Montalban, two sixteen. Antipolo, twenty-one thirty-four. Taytay Rizal, seven twenty-five. Cainta Rizal, twelve eighteen. At San Mateo Rizal, twenty-nine two. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin, mga two digit at uh, two digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble at pwede nyo po mga kalaki yan na uh, alagaan ng three days bago po natin palitan. two digit, three digit, four digit, i-rumble nyo po mga kalaki para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, ito na po yung mga nagpapa-shoutout ngayon. Shoutout po tayo kay Marites Villamayor po ng ito po mga kalaki sa Bacolod City, kay Marites Villamayor. Hello po sa inyo. Maraming salamat po Bacolod. Hindi pa yata kita napapanalo, hindi ko pa natatandaan, pero gusto ko mapanalo kita kaya mag-message po kayo sa akin. Papadalan ko po kayo mga kalaki para mapasama kayo sa Book of Winner namin, okay? At sa mga, sa mga tricycle driver naman po dito naman po mga kalaki sa may Caloocan City po, dito po sa may Metro Manila, shout out po sa inyo dyan, kila Kuya Domeng, kila Kuya Arnold at kila Kuya Sam. Ayan po mga toda po na mga magagaling at malalakas. Sila po yan sa mga uh, tax uh, tricycle driver natin dyan sa may Caloocan City. Shout out po. Mananalo tayo mga kalaki, gising na. At lahat po ng driver dyan sa Caloocan City, shout out po sa inyo. Maraming salamat sa walang sawang panonood. Good luck po mga kalaki. Claim it. Gising na. At syempre po pala sa mga sasali po sa private consultation, bibigyan ko po kayo ng discount ngayong araw po na to. Unahan lang po ah. Salamat po.